Bantay sarado at hinarang ng mga pulis ang nakatakda sanang pagputol ng supply ng tubig sa Cagayan de Oro dahil sa milyon-milyong pisong utang. Humiling na rin ang syudad na sa isailalim sila sa state of emergency. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Nakatakda sanang putulan ng supply ng tubig ngayong araw na kontrolado ng Metro Pacific Water ang nagsusupply ng tubig sa Cagayan de Oro mula pa noong twenty nineteen. Pero hindi natuloy ang pagputol sa water supply dahil sa mga nakabantay na pulis sa Rio Verde Water Plant.
We are partnered with Rio Verde in Cagayan de Oro. In our setup, in our partnership with Rio Verde, they have um, control of the water treatment plant where the bulk water comes from. And they are the ones reporting to us here in Manila right now that they were instructed by the police that they cannot turn off the water, as um, I, I think instructed by Mayor.
Ayon naman sa Cagayan de Oro City Council, may kapangyarihan ang mga pulis na pigilan ang sino mang magpapasara sa bulk supply of water dahil maituturing na isang seryosong banta ang pagputol ng tubig. Kanina, naglabas ng executive order na pirmado ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Klarex Uy. Nakasaad dito na isinasailalim sa state of emergency ang lungsod dahil sa pagputol ng supply ng tubig. Kaakibat niyan, bubuo ng Incident Management Team na magkakasa ng Rapid Damage Assessment at Needs Analysis para malaman kung ano ang epekto ng pagputol ng supply ng tubig. Ang naturang team din ang magbibigay ng contingency plan sa Cagayan de Oro Special Task Force for Water Supply and Distribution. Ito rin ang hihiling sa City Council na i-adopt ang rekomendasyong ideklara ang state of emergency sa Cagayan de Oro City. Kasunod niyan, nagkaroon ng special session ang sanggunian at tuluyang inadopt ang resolusyon ni Mayor Uy. Ayon naman sa pamunuan ng Metro Pacific Water, twenty nineteen nang mabuo ang kanilang kasunduan o C O W D at kabilang sa mga probisyon nito ang pagpapatupad ng dagdag singil kada tatlong taon. Pero hindi na raw dinagdag dyan ang interes o multa dahil sa pandemya. Ang dagdag na taripa nakabatay sa inflation ng bansa.
It's a parametric formula based on the, the inflationary, but I think on average it's um it comes out around, around seven, eight percent. If, if I'm not mistaken, man, no? Kasi nga it, it, ano, it, it fluctuates.
Ito raw ang inaalmahan ng C O W D maging ng Cagayan de Oro L G U.
It was only late last year that they said they will not pay us because they are not honoring our increase.
Giit naman ng C O B I, handa silang makipagdialogo. Umaabot sa walumpung milyong litro ang isinusuplay na tubig ng C O B I sa Water District ng Cagayan de Oro kada araw. Katumbas daw yan ng halos kalahating milyong residential consumers na sineserbisyuhan ng Water District. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.